Pwedeng sulit siya in the sense na kung affected kayo ng coding. Yun yung pinakaano ko dyan, kung affected kayo ng coding. Especially, yun, kung nandito kayo sa Metro Manila at talagang moving talaga kayo palagi. Kasi, yun nga, wala kayong coding. Exempted kayo sa coding. Yun nga lang, ah, yun, isang advantage niya pa is, uh, can you imagine, di na kayo kailangan bumili ng isa pang kotse. Kasi yung iba, yun talaga, ayaw talaga mag-public transport, diba? So, ginagawa nila, bumibili sila ng dalawang kotse, meron silang coding car. Eh kung hybrid na yung bibilin mo, or E V car, eh isang kotse na lang ang bibilin mo at you can enjoy your car everyday, no? Kung everyday ka talagang lumalabas. So yun yung pinaka-advantage ng ating uh, ano no, nung hybrid. Kumbaga isang park, kumbaga kung bawas sa condo ka, no, nagre-rent ka, eh anti, ang laki na matitipid mo sa renting ng parking, almost nasa five thousand to ten thousand ang renting ng parking. So doon pa lang ang laki na nung tipid mo. Aside doon sa isa rin yung isa, isa lang kotse yung mini-maintenance mo. Okay, so ang pinaka-downfall naman ng hybrid talaga is yung kanyang battery pack, no? So yun yung pinakamalaking question dito eh. Kung magkano, uh, doon sa mga natanong ko, eh naglalaro yan sa hybrid, naglalaro ng mga one hundred fifty thousand to three hundred thousand. So medyo may kamahalan, ano? At kung nga, yun nga, kung iniisip ninyo ang resale value, eh I doubt, no, na bibilihin sa inyo ng mahal na presyo. For sure na drop talaga yung presyo, lalo na siguro kung ang inyong hybrid o yung inyong E V car ay nag-edad na ng more than five years old. Eh baka hindi na yan bilhin ng kalahati o less than half na ang price niyan. Dahil nga syempre may possibility na uh, may possibility na yung sasakyan ay pwedeng near ng palitan ng battery. <laughs> So yun yung problema. Ano? So can you imagine, bumili ka ng sasakyan na, sabihin natin, sige, half a million na binili mo. After that, mga dalawang taon mong ini-enjoy, bibili ka ng battery na three hundred thousand, eight hundred thousand yung presyo. Magkano yung presyo ng kotse? Sabihin natin one point three million. So yun yung pinaka ano, pinaka issue ng isang hybrid. And unfortunately sa ngayon ano, eh wala pa tayong technology na sobrang uh, tindi nung battery na kaya talagang tumagal. Pwedeng tumagal, yes, up to sabi, ang isa sa mga nabasa ko diyan is kaya naman daw up, up to one hundred thousand kilometers na stable yung battery. Pero after that, medyo questionable na yata. <laughs> No? So one hundred thousand. Pero sa one hundred thousand, ano, sa private use, maybe ten years yan. So ten years mo mai-enjoy yung kotse mo at stable naman yung sasakyan, ano? Pero after ten years, medyo questionable na yung reliability niya. Okay, eh, ganoon din naman sa E V car, no? Kumbaga, uh, ang, ang pinakamadaling idea dyan is yung cellphone ninyo, 'di ba? Yung cellphone ninyo may battery.
Do you think yung cellphone ninyo magtatagal ng ten years? O, or sabihin natin limang taon. Kung yung iPhone nga, di ba, nagkakaroon ng seventy percent na lang yung battery, kailangan ng palitan, eh how much more itong mga E V car natin at itong mga hybrid. So, sabihin na natin time will come, no, na magpapalit ka ng hybrid. Hindi siya long term na paggamit. So, sabihin na natin after seven years, seven years, maybe, maybe it's good time na to release the car. Yun nga lang, eh, yung resale value, eh, don't expect too much. Yan, no? Yan yung pinaka-problema ng hybrid. Aside dun sa pag nalunod, no? Kaya dapat dyan, no? Dapat talagang maingat kayo, no, sa inyong hybrid. Kasi pag nalunod dyan at nabasa yung battery, hindi natin <laughs> alam, no? At ang isang pinaka nakikita kong disadvantage ng hybrid talaga is yung uh, dahil syempre para ka nakalock sa warranty, hindi mo papakawalan yung warranty. Ngayon maganda na yung warranty ng mga hybrid, ha? Can you imagine, umaabot na ng walong taon yung mga battery nila. Pero syempre, paano ba ma-maintain yung walong taon na yon, 'di ba? Dapat continuous yung pagpapa-P M S mo sa kasa. Eh, <laughs> nako. Ma, mukhang maghihirap ka niyan sa kasa, mga paps, no? Sabi natin, sige, I will get the warranty for eight years. Pero yun nga, hindi mo pwedeng ipagawa sa labas, puro kasa maintain lang malamang. Kasi, syempre, pag yan ay nilabas mo, pina-change oil mo sa labas, pinagawa mo sa labas, pwede nilang sisihin yun at hindi mo na makiklaim yung warranty ng battery, no?